At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Muli, isang pinagpalang magandang araw po sa bawat isa sa ating mga minamahal na mga taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Kumusta na po kayo? Nawa ay patuloy tayong pinagpapala ng ating mahal na makapangyarihang Diyos. Tayo po muna ay dumulog sa kanyang hapagkainan ng panalanginan. Sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, sa pangalan ng aming Panginoong Kristo, kami po ay nagpapasalamat sa inyo, dumudulog, patuloy po, O Diyos, na humihingi ng inyo pong banal na presensya upang ang aming pong pag-aaralan na iyong gintong butil ng salita ng buhay, dalangin po namin. Maging ako po na iyong lingkod ay pagkalooban po ninyo ng buhay ang iyong salita na maihasik. Naway loobin po ninyo ito'y tumama sa matabang lupa na kung saan ang puso na mayroong uhaw at gutom sa iyong salita na may babahagi. Sa aming pagpapatuloy, Banal na Espiritu Santo, sa aming kalagitnaan o sa aming patuloy na pagmamasid at patuloy na pag-aaral ng salita, kayong maluwalhati sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. This only pray in Jesus Christ's mighty name. Amen. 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 Nais ko pong ibahagi sa inyo mula sa Magandang Balita, Biblia, sa Tagalog po. Mula po sa aklat po ng Juan, mula sa mga kabanatang 15, talatang 1 hanggang 7. Sabi po rito, ang tunay na puno ng ubas. Sabi po sa talatang 1, ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang nagbubunga upang magbunga pa ng lalong sagana. Verse 3, nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Verse 4, manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno, gayon din naman. Hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Verse 5, ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo ay hiwalay sa akin.
Salamat po sa salita ng Diyos na naibahagi. Dito po, ang mensahe ng Diyos po sa atin, tayo po bilang mga mananampalataya, naniniwala at nagtitiwala sa ating Panginoon Diyos. Sinabi niya po, siya ang tunay na puno na siyang pinagmumulan ng buhay. Alam naman po natin, ang puno, pagka ito po ay hindi na po nakatanim sa lupa o wala na, patay na yung ugat. Ang kulay po nito, sa kulay pa lang, alam na po natin, no? Pero ang Panginoon po, siya ang tunay na puno. Sabi niya, bagamat ang ubas po ay hindi puno, ito po ay vine, no? Pero ang ibig sabihin niya po na siya ang puno, siya yung pinagmumulan, the source of life. Siya ang pinagmumulan ng buhay. At ang mga nagtitiwala at naniniwala po sa Kanya, kahit anuman daw po mangyari, ay ano po, patuloy na magbubunga. Ang tinasabi po rito, siya ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga, inaalis niya ang bawat sangang hindi nagbubunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang nagbubunga upang magbunga pa ng lalong sagana. Yung pong trimming, ibig sabihin ng inaalis, nililinis. Tayo po, pag mahaba na yung buhok natin, di ba, tayo po ay nagpapagupit, nagpapaayos, no, para maganda at malinis po, kaaya-aya tayong tingnan. Ganon din daw po sa puno. Di po ba yung mga nag-aalaga po ng halaman, makaka-relate po sila dito. Ano po ba yung inaalis natin sa paglilinis sa halaman upang lalong maganda yung halaman, di po ba? Dinidilig natin, inaayos natin yung lupa o yung soil upang lalo pong tumubo ng mas malago at magbunga. Di po ba? Yung mga patay na dahon, mga sanga, pinuputol, inaalis po natin. Sa atin po bilang espiritual, inaalis po sa atin ng Panginoon yung mga magagaspang na mga kaisipan, magagaspang na mga ugali. No? Hindi po mga gaspang na katulad ng papel de liha. <laughs> Ibig sabihin po magaspang, yung mga ugali po natin na hindi po tama. Yung mga attitude po natin na hindi tama. Inaalis po ito, tinuturuan po tayo ng Panginoon na ito ay may alis sa ating buhay pananampalataya sapagkat hindi po tayo makakapamunga o hindi tayo magiging matured spiritually kung hindi po tayo nakaugpong sa puno na pinagmumulan ng buhay. Dapat po magpasakop tayo. At kung tayo po ay nagpapasakop, okay lang po pag tayo ay nagbabasa, nakikita po natin sa mensahe, ano po ba yung ipinagbabawal sa atin ng Panginoon? Dapat po tayo ay maging masunurin. Dahil ang sumusunod po sa kanyang mga salita At nananatili po yung kanyang salita sa atin. Ibig sabihin, isinasapamuhay po natin. Ang sabi po ng Panginoon, hilingin daw po natin anuman ang ating maibigan. At sa kanyang pangalan, ito po ay ipagkakaloob sa atin. Siyempre po, ayon sa kalooban ng Panginoon. Tandaan po natin, maging sa pamilya, pag wala ang Panginoon, kung nais mo ng mabuti't malusog na pamilya, wala tayong magagawa kung wala ang Panginoon. Kung nais mong mabunga na pangangasiwa, kung ikaw ay isang empleyado o isang manager o isang may hawak na kumpanya o anuman, asosasyon, organisasyon, ikaw ay isang leader, isang pinuno o namumuno. Kung wala po tayo sa Panginoon, wala po tayong magagawa. Kung ikaw po ay isang mananampalataya, kung wala po tayo sa Panginoon, magiging hungkag ang ating buhay Kristiyano kung wala ang Panginoon. Hindi po naman nangangahulugan kung tayo nakakilala, ayos na. Hindi po masama. Okay po, hindi tayo nakakilala. Subalit, meron pong continuous maturing na tinatawag po yan. Ano po yon? Dapat po lumalago tayo at ang pagpapalago po na yan, ano po, lagi po tayong sa bawat pagkakataon, yung tinatawag po na marketplace. Nasaan ka ba inilagay ng Diyos? Kung ikaw ay nasa opisina, kumusta naman po ang iyong mga kasamahan sa opisina? Baka ikaw lang po nakakaalam na ikaw ay Kristiyano. No? Baka po, ano po tayo, parang secret agent na born again. Hindi po nila alam na tayo po ay mananampalataya dahil para tayong sekreta. Secret. Hindi po. Dapat po matuto tayong pagmulan ng paghahayag ng salita ng Diyos. Hindi naman po kailangan maging pastor tayo o maging pastora. Hindi naman po masama, no? Kung ikaw ay maging pastor o pastora. Ang ibig lamang po sabihin, pinagmumulan din po tayo ng pagpapalawig ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Maging instrumento po tayo ng Diyos. Hindi na naman po kailangan maghasik ng salita. Hindi po yung masama. Gusto po ng Panginoon. Ibig po bang makita ng Diyos tayo po ay bilang parang isang buhay na Biblia? Makita po sa ating buhay ang kalooban, ang puso, ang ugali, at ang puso ng Diyos na siyang pinagkaloob sa atin. Sabi nga po, like father, like son. Kung ang ating ama, ang ating Diyos, dapat po, o ang Diyos ang ating ama, dapat po kung ano ang ating ama, ganun din po tayo. Dahil lilikha niya po tayo ayon sa kanyang wangis. Sa ang wangis po ba? Wangis po sa kabanalan at sa katwiran.
Holiness and the righteousness of God. Yun po ang image na nilikha po ng Diyos para sa atin. Ganun din po, kung ikaw po ba ay isang guro, ano ka po ba? Maging isang kaibigan, ordinaryong kaibigan. Ano po ba ang ating organisasyon, asosasyon na sinasamahan? Nais mong isang matagumpay na asosasyon, organisasyon? Pag wala po ang Panginoon, wala po tayong magagawa. Kahit ikaw ay isang politiko, kung wala po ang Panginoon, wala po tayong magagawa. Sabi po ng Panginoon, kung nananatili kayo sa akin, no? Ulitin ko lamang po, sabi niya sa verse 4 ng John chapter 15, manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno. Gayon din naman, hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. So hindi po tayo magiging fruitful kahit kailan kung ang sanga ay hiwalay sa puno. Dapat po tayo ay tunay na talagang nakaugpong at kiniklaim po natin na talaga tayo nga po ay anak ng Diyos. Ang anak po ng Diyos dapat masipag sa gawain. Dumadalo po ba talaga tayo regularly ng ating gawain, mga fellowship? Lahat po. Dapat po maging sa ating tahanan. Meron po ba tayo mga lighthouse prayer? Tayo pong bilang pamilya ay nananalangin po ba? Yun po ang nais ng Panginoon. Magsimula po sa ating pamilya. Dahil ang nais po ng Panginoon, una sa pinakamaliit na grupo. Saan po yun? Yung family. Dito po, kumikilos ang Panginoon. Subalit, kung wala po siya sa ating kalagitnaan, na nakakalungkot po na mananagumpay ang isang pamilya. Kahit sa anuman pong mga samahan, mga pagtitipon, kung wala po ang Panginoon, muli, ang sabi niya po, wala po tayong magagawa. Dahil sabi ng Panginoon, again, ulitin ko po, manatili kayo sa akin at mananatili din ako sa inyo. Hindi magbubunga ang sangang hindi nananatili sa puno, gayon din naman. Hindi kayo magbubunga kung hindi kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga, ang nananatili sa akin at ako sa kanya, ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin. Amen po ba? Nawa po ay minsan pa, natuto po tayo muli sa mensahe ng Panginoon sa araw na ito. Lagi po tayong sumubaybay dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala upang mapalusog po ng ating Panginoon yung ating inner man, yung ating spiritual being, mapalakas po dahil ang pagkain po nito para ito'y manatiling matatag sa larangan ng tukso dito sa ibabaw ng mundo, ang pakikipag-ugnayan po natin sa Panginoon. Sapagkat kung wala nga po ang Panginoon sa ating buhay, wala tayong magagawa. Apart from me, says the Lord, you can do nothing. Tandaan po natin, kapag ang Diyos po Ang Diyos pag wala ang tao, Diyos pa rin siya. Pero ang tao ho, pag wala ang Diyos, we are nothing. Magiging victorious lamang po tayo sa ating pang-araw-araw na buhay kung lagi po nating kasama, ninanasang kasama, at patuloy na kinauuhawan maging kasama ang presensya ng ating Panginoon Diyos sa ating buhay upang tayo magkaroon ng kalasag sa pakikipaglaban sa mga larangan ng tukso sa ibabaw ng mundo. At sa ating pagtatagumpay, mananatili po tayong makatayo. At sa pagkakatayo po natin yan, malulugod ang Panginoon sapagkat ang kanyang anak ay magiging matagumpay kasama ang Diyos ng tagumpay. Tayo po'y manalangin. Sa makapangyarihang pangalan mo, O Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo, muli maraming salamat po sa mensahe na iyong tinuran na kayo nga po ang tunay na puno ng ubas. Kayo ang pinagmumulan ng buhay. Wala po kaming magagawa kung kami po ay hiwalay sa iyo. Dalangin ko po, Panginoon, pagkalooban niyo po kami ng pusong patuloy na mayroong uhaw na parating nasain po namin na makapiling kayo ang iyong banal na presensya sa aming pang-araw-araw na buhay. Wala po kaming magagawa, Panginoon, kung ikaw ay wala. Sapagkat, Panginoon, ikaw ang aming Ama, kami ang iyong anak. Maari po namin kayong matiis, maging bilang isang magulang. Ngunit kayo po, Ama, hindi niyo po kami matitiis. Salamat po sa napakasaganang pag-ibig mo, Panginoon. Salamat nga po ngayon, linggo ng pagkabuhay. Panginoon, salamat po sa iyong buhay na ipinagkaloob sa amin. At kami patuloy na mabubuhay dahil sa iyo, ang buhay ay laging tagumpay. Maraming salamat po. Patuloy po namin kayong pagtitiwalaan, Panginoon, ng aming buhay na iyong pinahiram. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Salamat po muli. Patuloy po tayong sumubaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala upang patuloy tayong mananagumpay. Tandaan mo, kapatid, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Naranasan.